<clears throat> Yan, magandang araw mga kabunyog, mga kababayan, Kulet Soliman, ang malupit sa katotohanan. Eh, balatan nga po natin ang Karakas ni Alan Caldero Cayetano, no? Eh, ito kasing si Cayetano ay talagang ano ito eh, no? Manipulador, ano? Ano, alam niyo po 'yon, yung nagmamanipula. At masasabi po natin talagang itong si Cayetano ay uh, may pagkahunyango. Kumbaga'y papalit-palit po ito ng kulay. Ha, pero ang kulay po nito na talagang uh, permanente, itong si Alan, Alan Cayetano ay uh, masabi nating uh, banal na aso. <laughs> Santong kabayo, di ba Alan? Ngayon, uh, pag-usapan natin si Alan. Kasi matindi, ah, matindi ang uh, pagpoprotekta ni Alan Cayetano kay Sara Duterte. Ah, kahit aminin niya yan o hindi niya aminin, alam niya yan sa sarili niya at alam niya ng buong Pilipinas kung gaano pinoprotektahan ni Alan Cayetano si Sara. Di ba? Ah, at siyempre ang mga Duterte. Pero ganyan, ah, bakit natin nasabing uh, hunyango ito? Papalit-palit ito ng kulay at balat. Ha, itong si Banal na Aso, Santong Kaldero, ha, si Alan Cayetano, itong si si Alan Cayetano nga, no? Bakit po natin nasabi yan, ha? Tignan natin yung record niya. Kasi tignan niyo po. Nung, nung panahon po ni Gloria Arroyo, matindi tong si Alan, ha? Kasama niya si si Chiz Escudero, mga patula-tula to si Chiz. Yang sila Alan, magkakasama yan. Matindi po yan magbatikos sa administrasyon ni Gloria, lalo po kay First Gentleman Mike Arroyo. Ito siguro nung mga panahong sila may mga may katinuan pa, no? Kahit papano, no? May prinsipyo pa si Alan na matino. Talagang uh, binabatikos niya po ang mga korupsyon ni Gloria Arroyo. Ha, itong si Alan. Diyan nga sila nakilala, eh, no? Ngayon, hindi niya po tinatantano nun si, si Gloria Arroyo. Kahit po si First Gentleman Mike Arroyo, binabangga po ni Alan. O, di ba? Nung panahon na yan, congressman pa lang sila ni Chiz Escudero sa House of Representatives. Si Alan, congressman ng Taguig. Si Chiz Escudero, congressman mula sa Sorsogon. O, eh kasi ang mga mga tatay nila, mga politiko din eh, no? Ngayon, forward tayo kay Alan. Nung nalaman nila ni Alan Cayetano na si Jojo Binay, na vice president ni ni ano ni Duterte kasi si si Jojo Binay ang nanalong ano eh Vice President eh, tama ba? Oo, si ay sorry, hindi pala. Si Jojo Binay pala ang Vice President ni ni PNoy. Yan, itama natin ano, baka ma-fake news tayo. <laughs> So si Duterte lang Vice President si Leni. So nung panahon na yon, presidente si PNoy, ang Vice President ni PNoy ay si Jojo Binay. O yan ha. Ngayon, siyempre si Jojo Binay napakalakas sa survey. Kasi two thousand, uh, ano eh, twenty sixteen election, ano, presidential election, malakas sa survey si Binay. So, eto si Alan ngayon, talagang binibira niya si Binay. Lalo po dun sa uh, sinasabi nga parking building, school parking building na naging parking na na sinasabing may anomalya. Which is tayo naman, kung pag-iimbestiga sa korupsyon at paglaban sa korupsyon, okay yun. In fact, kasama pa ni Alan Cayetano si Trillanes na bumabanat kay Binay. Di ba? Matindi yung ginawa nila eh. Lalo tong si Cayetano, hindi niya tinitigilan yung mga Binay tungkol sa korupsyon. At ang mga prinsipyo ni Alan noon, talagang pagkurap, imbestigahan, di ba? Kaliit-liit ang mga transaksyon ni Binay ay sinusuyod ni Alan, di ba? Dahil anti-corruption nga si Alan noon eh, di ba? O fast forward na tayo, panahon ni Duterte. Abay, eh, hindi pa pala. Bago yan, itong si Alan, todo puri ito kay PNoy, di ba? Eh, ano to eh? Ah, Nacionalista Party, kasama niya si Villar, sila Trillanes sa Nacionalista. Magkakasama yan, even si Marcos, si Bongbong Marcos, si Villar, si Senator Trillanes, si Alan, magkakasama sa Nacionalista Party ni Villar. Ganyan talaga ang politika eh, di ba? Yan ang katotohanan diyan. Ngayon, ah, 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 kumbaga hindi naman opposition si Alan nung panahon ni PNoy. Kumbaga todo nga ang todo tanggol din si Alan sa PNoy administration, lalo na po yung nadeklara nga ng Supreme Court na yung D A P ng PNoy administration, yung Disbursement Acceleration na program ay unconstitutional. Ano ba yung D A P? Yan yung savings. Yung mga natirang uh, pondo, mga natipid na pondo sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno. Uh, ginamit uli ng PNoy administration sa ibang project. So sinabi ng Korte Suprema, hindi yun naaayon sa konstitusyon kasi dapat ibalik yon sa budget at bahala ang Kongreso mag-budget noon, hindi dapat ginagamit yung savings. So maliwanag yung D A P hindi naman ninakaw, mga natipid yon dahil sa magandang pamamahala ni PNoy sa pondo. So nung dineclare yan na unconstitutional, talagang si Alan todo, todo tanggol kay PNoy. O ganyan si Alan Cayetano. Tingin ko naman matino naman yung posisyon niya noon, ano.
Ha, ganyan, todo tanggol si Alan Cayetano at todo biran niya kay Jojo Binay na talagang nakitaan nga ng korupsyon, di ba? Yung mga building na overpriced, yung mga yung mga sinasabing tagong yaman ni Jojo Binay, kinakalkal po yan ni Cayetano, kasama nga dyan si Trillanes. Which is okay yon. Okay naman yon kasi paglaban nga sa korupsyon eh. Panahon ni Gloria, panahon ni PNoy, o kahit sino pan sa gasaan, okay yon. O, fast forward na tayo. Ha? Di puring-puri ni Cayetano itong si PNoy. Fast forward tayo, Duterte. So in short, naging ano siya eh. Naging vice presidential tandem siya ni Duterte. Siya ang vice eh. Kaya nga Duterte, Cayetano, Dukay, di ba? Ang kalaban nila doon, Roro, Roxas Robredo. So nire-review lang natin yung politika. Natalo si Alan, ang nanalo si Leni. So dahil natalo si Alan, after uh, one year, mahigit, inappoint siya ni Duterte sa Department of Foreign Affairs. Eh syempre, talagang D D S na full, full-blooded D D S na ngayon si Alan. Diba talagang, ano siya, syempre, maka-Duterte na siya, di ba? <laughs> So even nga po nung, eto ang matindi, nung, nung si Alan ay tumakbong vice president, tumakbo rin si Marcos eh. O, di ba? Ang mga magkakalaban nun sa vice president, si, si, ano, si Alan Cayetano, uh, I think si Ma, uh, Marcos, ah, hindi, hindi pala si Marcos, pero for senator, basta may mga debate si Marcos at si Alan. Ah, may debate po sila. Ah, tama, oo, si magkalaban si Leni. Tama ba? Si Leni. Hindi, ang magkalaban pala sa Vice President, si Marcos, si Alan Cayetano, tsaka yung Vice President ni Binay, ano. So, yon. Ay, teka, nalilito tayo. So, Duterte, Cayetano, ah, Roxas, Roxas, ano, Roxas uh, Robredo, tapos si Marcos, kanino ba nakatandem si Marcos? Anyway, tumakbo din si Marcos eh, na Vice President. So, ang nanalo nga dyan si Leni. Nagkaroon ng debate, binabanatan ni Alan Cayetano si Marcos ah, tungkol sa mga nakaw na yaman, nung, nung martial law, banat ng banat si Alan. O, ang inaano po natin dito, yung history ni Alan. Tinatama ko lang yung ano kasi nakakalito, no? Tinatama ko lang yung tandem. So, Duterte, Cayetano, uh, Roxas Robredo, tapos si Marcos Vice President. Ang presidente pala ni Marcos, si Miriam Defensor Santiago, si Miriam. So si Miriam, Ferdinand Marcos Junior, Duterte Cayetano, Roxas Robredo. So vice presidential debate. Binabanatan ni Alan Cayetano talaga si Marcos. So fast forward na po, twenty twenty-two election. O, di ba? So magkasama na yung Duterte Marcos. Wala nang banat si Alan, di ba? <laughs> Matindi ka, Alan. Pero nung kalaban niya si Marcos, binabanatan niya. Di ba? Eh, makita nyo. Anyway, typical na trapo. Pagkakampi, hindi babanatan. Pagkalaban na, babanatan na. So kung ikaw ay may prinsipyo, kung mali, babanatan mo kahit kakampi mo o hindi mo kakampi. Kung sa tingin mo tama, susuportahan mo. Ganun sana, di ba? Mga kabunyog, mga kababayan. Ngayon, ngayon, eto na nga. So, nanalo si Duterte, natalo si Alan, inappoint siyang uh, secretary ng Foreign Affairs. And then, eventually, tumakbo siyang congressman sa Taguig twenty nineteen, then, I think mga twenty nineteen, naging Speaker of the House siya. Talagang binraso niya yon. Ginamit niya yung pagka-D D S niya, yung pagsipsip, higop, himod niya kay Duterte. So, na, in short, naging speaker si Alan Cayetano. Pero itong twist. Naging speaker siya pero may agreement, may gentle, gentleman's agreement sila ni Congressman Lord Allan Velasco ng Marinduque. Si Lord Allan Velasco ay congressman na taga Marinduque na kaibigan ni Sara Duterte at manok ni Sara. Ngayon, ang sabi, yung term ni Alan bilang speaker, hati sila ni Lord Allan Velasco. Kumbaga, gentleman's agreement. Para hindi na tayo maglaban sa pagka-speaker, yung kalahating term kay Alan, yung kalahating term uh, kay Al- Lord Allan Velasco. So, pareha silang Alan, ano? So, nag-agree sila dyan, gentle, gentleman's agreement sa harap ni Duterte na boss nila. Ngayon, nung matatapos na yung term ni Alan na kailangan niya nang ipasa yung pagka-speaker kay Lord Allan Velasco, ala na po. Naguhunyang na naman si Cayetano, si Caldero. <laughs> Ganyan po si Caldero, kahit kakampi niya, kasama niya sa administrasyon. Iba na ang tono ni Caldero Cayetano. So ayaw niya nang bitawan yung pagka-speaker. Siyempre, sinisingil na siya ni Lord Allan Velasco tsaka ni Sara Duterte na Alan, usapan, usapan. So nagharap pa sila sa harap ni Duterte. Ayaw talagang pumayag ni Alan. Ni Alan Cayetano, ha? Itong hunyango na to. So in short, nang hawakan si Alan, sinasabi niya may bilang pa ako sa congressman, pero eventually, Talagang hindi na siya binoto, uh, mas maraming botong nakuha si si Lord Alan Velasco at naging speaker. Pero hindi po yan kusang binitawan ni Cayetano. Kahit na may gentleman's agreement na. Ganyan po kahunyango at kamanipulador itong si Alan Cayetano. Ganyan po ang pagkatao niyan. Parang Roque din to, nung unang matino, may prinsipyo, parang si Roque, nabulok na rin nung dumikit kay Duterte. Itong si Alan, ang tingin ko kahit nung hindi pa dikit kay Duterte to, bulok ng pagkatao nito. Kasi ang, ang importante kay Alan, yung ambisyon niya, yung posisyon, yung mamamanipula niya para makuha niya yung kanyang gusto. Ganyan po ang style ni Alan Caldero Cayetano. So, ma- manipulador. So, noon nga, oh, Speaker of the House, ang problema, si Lord Alan Velasco, manok ni Sara. Wala siyang nagawa. So, binitawan niya po yun. No? So, natalo siya, hindi niya pala binitawan. Natalo siya sa pagka-speaker. Kumbaga, ang kapal ng muka. May kasunduan, gentleman's agreement. Eh, hindi naman gentleman itong si Alan. Ano ito eh. Talagang ano ito eh, no? Yung hunyango eh, di ba? <laughs> Kumbaga ito, walang isang salita ito. Ha? Walang isang salita si Alan. Gusto niyang labanan si Lord Alan Velasco. So, nangyari, natalo talaga siya sa botohan. So, yun na po. In short, nakaupo si Lord Alan Velasco bilang speaker. So, nasa na si Alan? Tumakbo uling senador. At siyempre, nahihirapan siyang makuha ang pagka-Senate President, nagmamanipula kasi dalawa sila ni ano eh. Dalawa sila ni Pia Cayetano. At ngayon, ang huling sinabi niya, fast forward na tayo dito sa impeachment, anong sabi ni Alan? Tignan niyo yung sabi ni Alan. Sabi ni Alan, eh ano ah, sabi ni Alan, eh uh, kung ayaw niyo kay Sara Duterte, talunin niyo na lang sa twenty twenty-eight. So, tignan niyo po. Tignan niyo po ang uh, ugali o ang sinasabi ni Alan. Talunin si Sara sa twenty twenty-eight. Sino ba nag-uusap sa twenty twenty-eight? O laging sinasabi nila, Alan, politika to, politika. Sinong namumulitika ngayon? Samantalang ang liwanag ng issue na dapat humarap ni Sara Duterte sa impeachment trial kasi may mga ebidensya. O nasa na yung Alan Cayetano na lumalaban sa korupsyon, na naghahanap ng ebidensya? Nung ginawa niya kay Gloria, yung ginawa niya kay Binay, bakit wala yung Alan Cayetano na yun? Naghunyango po kasi. So, di ba? Kumbaga, yung ginagawa pala ni Alan nung kay Gloria at saka kay Binay, pagpapasikat lang ni Alan yan. Hindi bukal sa prinsipyo. Dahil kung anti-kurakot, kung anti-corrupt talaga si Alan, nung nakita niya yung mga ebidensya kay Sara Duterte, siya mismo ang magsasabi, abay, valid itong mga ebidensya. So, ituloy natin ang trial. Eh, wala pong ganong Alan Cayetano. Ang nakita lang talaga natin ay yung Alan Cayetano na hunyango, na paiba-iba ang prinsipyo. O, totally, wala nga prinsipyo talaga, di ba?
Kumbaga, kung saan nakakapit si Alan, yun ang kulay niya. Ganyan po si Alan Cayetano. Kaya sinasabi niya ngayon, oh, talunin niyo na lang si Sara sa twenty twenty-eight. Bakit tayo napunta sa twenty twenty-eight? Samantalang ang pinag-uusapan dito, impeachment trial ni Sara. Hindi, hindi tinitignan ni Alan eh, yung mga peking resibo, yung, yung ginawa ni, ni Sara Duterte sa A F P, yung fifteen million, na hindi naman pala niya gastos yung youth camp na yon. Pinalabas na gastos niya, fifteen million, di ba? Yung panunuhol ni Sara, ni Sara Duterte sa mga DepEd official na may mga nagtetestimonya, yung mga peking resibo. Kumbaga, ang dami eh. Na, nasa ano ni Alan, sa galing ni Alan mag-imbestiga. Eh pero hindi, bulag-bulag si Alan talaga. Itong si Caldero. Bulag-bulagan, bingi-bingihan, tanga-tangahan. Bakit po? Kasi hunyango, wala naman talagang prinsipyo. Kung saan nakakapit, nandun ang kulay. Nung, nung panahon ni PNoy, nagdidilaw-dilaw siya, puring-puri si PNoy. O ngayon naman, Duterte naman. At babanat lang to, binabanatan si Gloria, binabanatan si Binay, para sa kanyang ambisyon. Hindi para bumabanat dahil siya'y lumalaban sa korupsyon. Hindi po ganon si Alan Cayetano. Kahit ang kanyang kapatid ay nagtatanga-tangaan din si Pia Cayetano. Kunwari, hindi pa alam ang boto, eh alam naman niya. Di ba? Kunwari, nagtatanong kay Marcoleta. Kumbaga, eh, nan, nanloloko pa tong magkapatid na to, itong si Pia Cayetano. Ha? Nagbobulaan pa sila ni Marcoleta. Eh, alam naman ni Pia Cayetano magiging boto niya. Eh. Nag-usap-usap na sila eh. Kunwari pa, yan po yung mga hunyango ng mga walang prinsipyo. Di ba mga kabunyog, mga kababayan? So, ganyan po si Alan Cayetano, no? So, yan. So, makikita natin dito, talunin na lang daw sa twenty twenty-eight. Eh, talagang dapat talunin si Sara Duterte. Pero ibig sabihin, para kay Alan Cayetano, kahit ano pang makitang ebidensya kay Sara Duterte, Duterte siya. Kasi alam na alam niyang itatakwil naman siya ng mga kakampings, ng mga dilawan, ng mga matitinong tao. Ang mauuto lang naman ni Alan, eh di yung mga uto-uto. Pero tingin ko kahit sa mga sa kampo ng Duterte, maraming galit kay Alan. Di ba? Ano po ito eh? Kagaya ng ginawa niya, pinapadismiss ni Bato, pero gusto niya i-remand lang, ibalik lang sa house. Ma- ma- mahusay magmanipula si Alan, di ba? So, ganun po yan. So, nakikita po natin dito, uh, may mga ano siya, may mga design, may mga design si Alan Cayetano sa lahat ng ginagawa niya.
Yan, yan, yan eh para sa advancement ng kanyang political career. Di ba? Ganyan po si Alan Caldero Cayetano. At alalahanin natin, o, sa sobrang pasikat ni Alan, hindi pa nakakalimutan ng tao yung ten K ni Alan. O di ba nangako ng sampung libo si Cayetano na bibigyan yung mga pamilyang mahihirap. O, kasi gusto ni Alan magpasikat talaga eh. O, o natupad ba niya? O wala eh. Mga pasikat ni Alan na bumalandra din sa kanya yung sampung libo ni Cayetano na hanggang ngayon ay ano pa rin ha, pangako pa din ni Cayetano <laughs> yan. Pero pasikat lang po yun. Pasikat lang yun. So, eto, pero ang tingin ko naman dito, hindi to ganun ka-close kay Sara Duterte. Pero walang choice si Alan kundi magpaka-D D S kasi wala eh. Hindi naman siya bad shot na siya kay Marcos. O, parang Roque yan eh. Wala na siyang ibang pwedeng puntahan kundi D D S na lang, kay Duterte na lang. Kasi kung si Alan lang, hindi naman yan mananalong vice president o tataas pa dyan. Diba? Yung sampung libo lang niya nga ni Alan, sirang-sira na siya. Paano? Pasikat lang naman yun, hindi naman talaga yung totoo. Di ba mga kabunyog, mga kababayan? So yun lang po yung comment natin kay ano kay Alan Cayetano, no? Uh, basa lang ako ng mga comment nyo. So so yun po. Uh, ayan, teka. Uh, tignan ko yung mga nanonood sa atin, ano? Yun po. So kaya nga uh, kaya nga dapat tayo dito makita natin, masuri natin yung mga senador. Talagang iba-iba to ng katangian. Pero isa sa pinakamalala dito si Alan Cayetano. Nakita niya yung korupsyon ni Gloria, ah, nakita niya yung korupsyon ni Binay, pero yung korupsyon ni Sara Duterte, nakagimbal-gimbal mga ebidensya, hindi makita ni Alan Cayetano. So, anong klase yan? Ibig sabihin, talagang bulag-bulagan siya. Ano? So, ganyan po mga kabunyog, mga kababayan, kasabi, tatalunin sa twenty twenty-eight, eh, talagang tatalunin. Pero hindi pinag-uusapan dito ang twenty twenty-eight. Ang pinag-uusapan dito, yung impeachment trial ni Sara Duterte na dapat ay sagutin lang ni Sara Duterte yung mga paratang sa kanya, sagutin niya yung mga ebidensya laban sa kanya, kaya nga trial, at uh, maririnig at malalaman naman ng taong bayan yung sagot ni Sara. At bahala ang taong bayan humusga. Di ba? Hindi naman tanga ang taong bayan. So, pero ang mahalaga dyan, huwag busalan ang proseso na makita ng tao, ano ba talaga yan? Yung Mary Grace Piattos na yan. Yung bank account na sinasabi na yan.
Di ba? Pero kila Alan, wala yan lahat. Kailangan yan pagtakpan si Sara. Protektahan si Sara. Hanggat pwedeng pigilin ang paglilitis, pipigilan nila yan. Hindi po yan yung Alan Cayetano na nakita natin nung, nung siya'y bata-bata pa, nung siya'y congressman pa, di ba? Hindi po ganyan si Alan Cayetano noon. So ngayon, talagang protector siya ng korupsyon ni Sara Duterte. Kasi tingin niya dito, meron siyang political future. Kay, kay Binay naman at kay Gloria Arroyo, kaya niya naman binabatikos yon, hindi dahil siya anti-kurakot, kundi dahil yung ambisyon niya na siya'y sumikat at makilala. At yan na nga, sa sobrang pagkaambisyoso, pati ten thousand, yung ten K pinangako, hindi pa natutupad. Ibig sabihin, kwentong barbero lang talaga tong si Alan. <laughs> Diba? Kaya lang, nasira siya dyan. Yun po yun, mga kabunyog, mga kababayan. Ano? So, hanggang dyan na lang ang ating uh, vlog. Uh, kaya mag-ingat tayo sa mga hunyango ng mga politiko, mga trapo, kagaya ni Alan Cayetano. Napakatrapo po nito. In fact, yeah, kahit sariling kapatid dito sa Taguig, hindi niya sinuportahan. Eh, no? Napakatindi po na hunyango nito. Ha? So, Kulek Soliman ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa, mga kabunyog, mga kababayan. At sa August, ano po ha, announcement ko, sa August twelve, meron po tayong pagkilo sa harap ng Korte Suprema sa Padre Faura. nine thirty ng umaga. Suportahan niyo po yan, ano? August twelve, nine thirty ng umaga sa harap po ng Supreme Court. Tayo'y magpoprotesta sa desisyon ng Supreme Court kasi gusto natin ituloy ang paglilitis ni Sara Duterte, ituloy ang impeachment trial. At yan naman po yung karapatan natin, ano? Hindi po natin titigilan hanggat hindi lumalabas ang katotohanan. Yun lang po. So, Kulek Soliman ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa, mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban.